Pupunasan niyo.
Oops.
Yummy.
Kasalanan niya po yan kaya nadumihan. Siya po yun.
Sorry.
Naglagay kasi ng kimchi si boss.
Nilagyan ko po kasi ng kimchi, guys. Eh, doon pala sa gitna nilalagay yung rice.
Mm. Mm.
Smells good.
Okay.
Yeah.
Okay.
Okay. Diba?
Palagay na lang.
Mm.
Ang galing, no? Araw-araw, ibang klase yung kinakain <laughs> natin, eh, no? Ayos din naman talaga magluto dun, eh, no?
Mm.
Oh, nalagyan pa ng ano yan, special powers. Wow, nilagyan ng dahon eh.
Wait, wait.
Seaweed? How about cheese? You put cheese?
妻子，妻子来个妻子。
Cheese? Yes, cheese.
Yeah.
嗯，yes。
Ito na ang sikreto. Oh, more, more. We want more.
哦，披萨。
More. Cheesy.
Thank you. Kaya mo yun sa lab.
Thank you.
Maglusaw muna yung cheese bago kainin.
Babay ka na muna.
Bye-bye, vlog.